Ang lupaing sinasaka ng daan-daang pamilya sa bayan ng San Miguel ay nasa pangalan ng iisang tao, si Don Arturo Narvaez, kilala sa tawag na Mang Arturo. Sa kanyang pitumpu't dalawang taong gulang, bihira na siyang lumabas ng kanyang silid sa malaking mansiyon. Ngunit ang kanyang presensya ay ramdam sa bawat kanto ng hasyenda, mula sa galaw ng mga tao hanggang sa pagpapatupad ng batas sa kanilang lugar. Ang mansiyon ay puno ng alaala. Dito niya inilibing ang kanyang asawa, si Doña Lilia, at dito rin lumaki ang kaisa-isa nilang anak, si Jeremiah. Ngunit hindi naging madali ang pagpapalaki kay Jeremiah. Bata pa lamang ito'y makikitaan na ng pagiging palaaway, mayabang, at walang respeto sa mga kasambahay. Ano bang nagawa ko at ganito ka lumaki? Isang gabi, tanong ni Mang Arturo habang nasa harap ng hapagkainan. Mas mahalaga na magtayo ako ng pangalan para sa sarili ko, Tay. Hindi yung magpakabihag sa mga tradisyon ninyong mga matatanda, sagot ni Jeremiah habang ngumunguya ng imported na steak. Walang nasabi si Mang Arturo. Tiningnan niya lang ang anak, waring sinusukat kung hanggang saan na ang lalim ng bangin ng kasamaan nito. Sa pagsapit ng araw ng linggo, nagbalik si Jeremiah sa mansiyon na may dalang sorpresa. May gusto akong ipakilala sa inyo, Tay, aniya habang binubuksan ang pintuan ng sasakyan. Mula rito bumaba ang isang babae na tila isinilang mula sa larawan ng kagandahan, mahaba ang buhok, maamong mukha, at katawan na parang inukit sa alabastro. Si Jelay, asawa ko na. Sa unang gabi ng pananatili ni Jelay sa mansiyon, tila ba nagbago ang ihip ng hangin sa buong Hacienda de Narvaez. Ang dati malamig at tahimik na bahay ay biglang napuno ng sigla, ng amoy ng pabangong mahal, at ng mga yapot sa marmol na sahig. Nakasuot si Jelay ng isang simpleng pulang bestida nang bumaba siya mula sa kanyang silid. Lahat ng mata ng mga kasambahay ay napatingin sa kanya. Hindi lang dahil sa kanyang ganda, kundi dahil sa kakaibang alindog at kilos na parang prinsesa sa gitna ng gubat. Si Mang Arturo ay nasa kanyang upuan sa veranda, tahimik na umiinom ng tsaang galing pa sa China. Nang makita niya si Jelay, saglit siyang natigilan. Hindi siya nagsalita ngunit hindi rin makapaniwala na ganito kaganda ang babaeng pinakasalan ng kanyang anak. Magandang gabi po, Mang Arturo, mahinahong bati ni Jelay habang magalang na yumuko. Ah, magandang gabi rin, hiha. Tawagin mo na lang akong Tay Arturo, gaya ng pagtawag ng anak ko. Ngumiti si Jelay. Sige po, Tay Arturo. Salamat po sa mainit na pagtanggap. Tumango lamang ang matanda. Ngunit sa kanyang loob, may kakaibang kiliti siyang naramdaman, isang damdaming matagal nang nakatago sa bol ng kanyang puso. Hindi ito libog o pagnanasa agad, kundi isang paghanga. Isang respeto. Isang pangungulila. Lumipas ang mga araw. Habang abala si Jeremiah sa kanyang buhay luho sa Maynila, kasama ang mga barkada, bar hopping, kasino at kababaihan, naiiwan naman si Jelay sa mansiyon.
At sa bawat araw na pag-iisa, dumadalas ang pag-uusap nila ni Mang Arturo. Sa hardin, sa mesa, sa veranda tuwing hapon habang pinapanood ang paglubog ng araw. Ano ba ang nakita mo kay Jeremiah? Minsang tanong ng matanda, habang inaalok siya ni Jelay ng kapeng barako. Napabuntong hininga ang babae. Sa totoo lang po, hindi ko na rin alam. Nagkatitigan silang dalawa. May lungkot sa kanyang mga mata, at tila ba nangungusap. Hindi ko po alam kung tama pa ang mga desisyon ko, dagdag pa ni Jelay. Pero ngayong nakilala ko kayo, parang ngayon pa lang ako nakakaramdam ng tunay na kapanatagan. Hindi agad nakasagot si Mang Arturo. Sa edad niyang pitumpu't dalawa, ngayon lang siya nakaramdam ng ganito muli, isang damdaming hindi niya inaasahan. Isang gabi sa ilalim ng buwan. Habang mahamog ang gabi at ang buong mansiyon ay tahimik, biglang kumulog at lumakas ang ulan. Natagpuan ni Mang Arturo si Jelay sa veranda, nakatayo, nakatingin sa langit. Tay Arturo, mahina niyang sabi nang mapansing may lumapit. Ayoko nang bumalik sa buhay na parang kulungan. Bawat kilos ko, kontrolado. Pero dito, dito parang malaya ako. Lumapit si Mang Arturo. Hinawakan ang kanyang balikat. Isang mahaba at tahimik na saglit. At sa panahong iyon, nagtapat si Jelay. Hindi ako masamang tao, Tay Arturo. Pero marupok ako. At sa bawat araw na ikaw ang kasama ko, lalo akong nahuhulog. Hindi umimik si Mang Arturo. Ngunit sa pagtingin niya sa mga mata ni Jelay, alam niyang totoo ang bawat salita. Sa dilim ng mansiyon, hindi nila napansin na may isang kasambahay na lihim na nagmamasid sa kanila. Tahimik itong lumayo, at agad tumawag ng long distance. Sir Jeremiah, may nangyayari na po kina Tatay Arturo at Ma'am Jelay. Sa loob ng isang madilim na silid sa isang marangyang kondo sa Makati, napabuntong hininga si Jeremiah habang kausap sa telepono ang kasambahay mula sa mansiyon. Sigurado ka? Tanong niya, malamig ang boses ngunit may bahid ng pananabik. May nangyayari sa kanila. Opo, sir, sagot ng tauhan. Hindi pa po sila naghahalikan, pero halata sa kilos nila, may namamagitan na. Napangisi si Jeremiah. Isang mapait, mapaglarong ngiti. Magaling, bulong niya sa sarili. Tulad ng inaasahan ko, sa mansiyon. Samantala, sa ilalim ng dambuhalang chandeliers ng mansiyon, patuloy ang paglalapit ni Mang Arturo at Jelay. Sa mga hapunan, sabayang pag-inom ng alak sa gabi, at sa mga kwentuhang nauuwi sa pagtitigang puno ng pagnanasa at damdamin.
Isang gabi, bumisita ang doktor ni Mang Arturo at napansin ang pagbabago sa matanda. Arturo, sabi nito, iba ang sigla mo ngayon. Bumabate ka yata. Napangiti ang matanda. Siguro dahil hindi lang puso ko ang muling tumitibok, pati kaluluwa. Sa isang silid ng mansiyon, nagtapat na si Jelay. Mahal na kita, Tay Arturo, hindi ko na kayang itanggi pa. At alam kong mali, pero ang puso ko, ikaw na ang minamahal. Hindi nagsalita si Mang Arturo. Ngunit sa kanyang mga mata, nandoon ang parehong damdamin. At sa gabing iyon, sa katahimikan ng gabi, nagtagpo ang kanilang mga labi, kasabay ng pagbagsak ng ulan sa labas ng mansiyon. Isang linggo ang lumipas, at walang abiso ay bumalik si Jeremiah sa mansiyon. Suot ang itim na polo, nakashades kahit gabi. Sumalubong sa kanya ang mga tauhan na nagulat sa bigla niyang pagdating. Nasaan si Jelay? Tanong agad niya. Nasa silid po, kasama ni, hindi natapos ng kasambahay ang sasabihin, dahil dumiretso na si Jeremiah sa itaas. Doon niya nadatnan sina Mang Arturo at Jelay na magkasamang kumakain sa silid, masaya, tila isang tunay na magkasintahan. Hindi nagwala si Jeremiah. Sa halip, ngumiti ito. Aba, Tay, hindi ko alam na ganito na pala kayo kaklose ng asawa ko. Tahimik si Jelay. Tahimik rin si Mang Arturo. Ngunit pareho nilang ramdam, nagsisimula ng gumalaw ang plano ni Jeremiah. Kinagabihan, kinausap ni Jelay si Mang Arturo sa veranda. Hindi ko na kayang itago, Tay Arturo. Ang totoo, lahat ng ito ay plano ni Jeremiah. Ginamit niya ako upang paibigan ka, para makuha niya ang yaman mo. Pero, hindi niya inaasahan na mahuhulog ako sa'yo. Na ikaw pala ang taong tunay kong mamahalin. Hindi nagsalita agad si Mang Arturo. Ngunit sa dulo, mariin siyang tumango. Alam ko na, Jelay. Matagal ko nang pinaghihinalaan. Kinabukasan, habang naglalakad si Mang Arturo sa likod ng hasyenda, isang putok ng baril ang umalingawngaw. Tinamaan si Mang Arturo sa balikat. Agad rumagasa ang mga kasambahay. Nahuli nilang may hawak na baril si Jeremiah. Anak, bakit? Tanong ni Mang Arturo habang hawak ang balikat. Dahil hindi ka dapat maagawan ng isang babae lang. Sigaw ni Jeremiah. Lahat ng ito, dapat sa akin mapunta, hindi sa'yo, at lalo na hindi sa kanya. Hindi na nakatakas si Jeremiah. Agad siyang dinakip ng mga tauhan ni Mang Arturo, na matagal nang nawala ng tiwala sa kanya. Dumating ang mga pulis. Sa salaysay ni Jelay, ng mga kasambahay, at ng mismong matanda, tuluyan ng kinasuhan si Jeremiah ng tangkang pagpatay at pamemeke ng dokumento ng mana.
Habang isinasakay sa police car, sigaw ni Jeremiah. Pekeng pagmamahal yan, tay. Ginamit ka lang niya. Ngunit tiningnan lang siya ni Jelay sa loob ng mansiyon, may luha sa mata, ngunit may dignidad sa kanyang paninindigan. Isang linggo matapos ang insidente, unti-unting bumalik ang katahimikan sa Hacienda de Narvaez. Bagamat may bakas pa ng sugat sa balikat si Mang Arturo, higit na malalim ang iniwang sugat sa kanyang puso, ang katotohanang ang sariling anak ay nagnais na kitilin ang kanyang buhay dahil lamang sa yaman. Ngunit sa kabila nito, naroon si Jelay, kasama niya sa bawat araw ng paggaling. Hindi bilang isang panauhin, hindi na rin bilang asawa ni Jeremiah, kundi bilang kasama sa buhay, ang babaeng nagparamdam muli sa kanya ng tunay na halaga at pagmamahal. Isang umaga, habang tinatabasan ng mga hardinero ang mga halamang gumamela sa bakuran, nakaupo si Mang Arturo sa lilim ng malaking puno ng akasya. Sa tabi niya ay si Jelay, suot ang simpleng puting duster, at nagbabasa ng libro. Minsan naiisip ko, wika ni Mang Arturo, kung saan ako nagkulang bilang ama. Pinalaki ko siya sa karangyaan, ngunit naging salat siya sa paggalang, sa pagmamahal. Hinawakan ni Jelay ang kanyang kamay. Hindi ikaw ang may kasalanan. May mga pusong likas na nauuhaw sa kapangyarihan. At may mga puso namang natututo sa sakit tulad ng puso ko. Tumingin si Mang Arturo sa kanya. Napangiti, kahit may bigat pa rin sa dibdib. Hindi ko akalaing sa huling yugto ng buhay ko, may darating pang tulad mo. Ngumiti rin si Jelay, at marahang idinantay ang ulo sa kanyang balikat. Samantala, sa loob ng piitan sa Maynila, tulala si Jeremiah sa loob ng malamig na selda. Isang araw, dumalaw ang abogado ni Mang Arturo upang dalhin ang balita. Jeremiah, anito, ayon sa kasunduan, binawi ng ama mo ang iyong karapatan sa mana. Ang buong Hacienda de Narvaez at ang lahat ng ari-arian ay ililipat sa isang foundation na tutulong sa mga magsasaka at mahihirap. Napasinggal si Jeremiah. Kayong lahat, traidor. Ngunit wala na siyang magawa. Sa kanyang pagkamakasarili, sarili rin niyang buhay ang kanyang giniba. Sa loob ng mansiyon, pinatawag ni Mang Arturo ang lahat ng mga tauhan. Doon niya formal na inilahad ang kanyang desisyon. Mula sa araw na ito, ang Hacienda de Narvaez ay isusuko ko sa isang institusyong tumutulong sa mga nangangailangan. Hindi ko ipapamana ang yaman sa dugo, kundi sa dangal. Tumingin siya kay Jelay na nasa tabi niya. Ngunit hindi ibig sabihin nito'y iiwanan ko ang puso ko. Ang puso kong natutong magmahal muli, at ito'y ibinibigay ko sa babaeng naging ilaw ng aking huling paglalakbay.
Lumutang ang luha sa mga mata ni Jelay, ngunit ito'y luha ng kagalakan, ng pag-asa, at ng kalayaan mula sa nakaraan. Hindi kasalanan ang pagmamahal kung ito'y totoo. Minsan, ang kasamaan ay nagbubunga ng mas malalim na kabutihan. At ang isang pusong sugatan, gaya ng kay Mang Arturo, ay maaaring muling tumibok kapag binigyan ng dahilan, hindi ng yaman, kundi ng pag-unawa at pag-ibig. Dati palasyo para sa iisa, ngayon ay naging bahay para sa marami. Binuksan ni Mang Arturo ang ilan sa mga bahagi ng mansiyon para sa mga anak ng magsasaka na gustong mag-aral. Ginawang silid-aralan ang lumang library. Ang bulwagan ay ginawang multi-purpose hall para sa mga seminar at aktibidad. Hindi mo na kailangang ibigay lahat, Arturo, sambit ni Jelay minsang nakita niya itong nag-aabot ng mga titulo ng lupa sa ilang pamilya. Ngumiti lamang ang matanda. Ang totoong yaman, Jelay, hindi nasusukat sa dami ng pera, kundi sa bilang ng pusong napaligaya mo bago ka tuluyang mawala. Sa unang pagkakataon, hindi na tiningala si Mang Arturo bilang Don, kundi bilang isang ama ng bayan. Lalong minahal siya ng mga tao nang makita nilang hindi siya gaaman sa lupa at yaman, at bagkus ay marunong siyang magpasa at magbahagi. Si Jelay naman, na dati iniiwasan ng mga kasambahay dahil sa kanyang nakaraang relasyon kay Jeremiah, ay ngayon naging huwarang asawa, mapagkumbaba, masipag, at mapagmahal. Hindi siya nanatiling tahimik na anino sa likod ni Arturo, kundi naging aktibong katuwang nito sa pamumuno sa bagong direksyon ng hasyenda.